Uy, hawakan mo nga to.
Oh no!
Hoy! Ano ginagawa mo diyan? Bakit kinain mo yan?
Bakit?
Ano ka ba? Para yan sa aso. Ipapakain ko.
Aso to?
Ito nga yung lalagyan na pagsasalinan ko. Pinahawak ko lang sa'yo yan, sa aso yan.
Akala ko sa akin eh.
Hindi ka nagtatanong eh. Ayan. Ah, di yan. Dalawa. Ay, ito para yan sa aso. <laughs> Para kay Richie.
Yung pinaliwanag eh, akala ko bigay mo sa akin eh. Dahil
Hawakan mo lang, sabi ko. Hindi ko sinabing kainin mo yan. <laughs> Lapit na.
Pala, sa aso pala to.
Sa aso nga yan. Bigay ko kay Richie yan. Ito pa ilalagyan mo, sasalin ko dyan. Ha?
Ba naman, yun yung ang lakas kasi yung ginagawa ko rito eh.